May mensahe na naman po etong si Sara Duterte tungkol nga sa pagdiriwang ng Feast of the Black Nazarene. May message na naman siya. At ang kanyang message po ay pinagtatawanan ngayon ng mga kababayan natin. Anong sabi? Naku no, etong message na ito ay pagpapakita. Sabi ng isa, unbelievable hypocrisy. Hypocrite ka daw, Sara Duterte. <laughs> Mantakin mo kasi. Balikan lang natin na, ano daw? Di ba etong si Sara Duterte ay kuno ay presidente ng impyerno. Sinabi niya yan. Self-proclaimed president or presidente ng impyerno calls for unity, faith, and humility on Feast of the Black Nazarene. Oh, ay talagang pangingilabutan ka. <laughs> Abay kahit sino pangingilabutan. Kayo po ba ay deboto? At kung kayo ay isang deboto at naniniwala kayo sa statement na ito ni Sara Duterte, niloloko niyo po sarili niyo. Dahil ulitin ko self-proclaimed president of hell, etong si Sara Duterte. <laughs> Our devotion to the Black Nazarene is a testament to our profound trust in God's miracles. Lately, ano, tungkol sa mga ganitong mensahe ang binibitawan ni Sara Duterte. Madalas ay ginagamit na po ang Panginoon. Oh, ano daw? Eh di ba, madalas ay murahin ng ama mo ang Panginoon? At di ba nung nagbulalas kayo at nag-alburuto kayo, malala ang pagmumura niyo at pagbabanta. Yan po ba ay sign ng pagiging makadiyos? Bakit biglang naging makadiyos eto si Sara Duterte? Anong nangyari? Bakit biglang ang dami-daming pinupuntahang lugar dito sa ating bansa? Eh dati naman daw hindi pumapasok sa opisina eto, sabi ng isang kongresista or ng mga kongresista, ito daw ang pinakamatamad na government official. Oh, sabi niya, testament daw ito to our profound trust in God's miracles that have become the spring that gives us the strength and courage and the inspiration to be resilient as we hold fast to our faith and overcome the challenges coming our way. Wow! Ang galing. Ang galing-galing. 'Di ba? Palakpakan naman po natin itong si Sara Duterte. Abay, malala. <laughs> <laughs> Ano kayang susunod? Pagiging maka-Diyos ngayon ang tinutumbok na daw sa Sara Duterte. Yan po ay matapos niyang aminin na siya po ay presidente ng impyerno. Aba. Huh. In her statement on Thursday, January 9, she emphasized the profound significance of the Black Nazarene, saying it serves as a reminder to Filipinos na tayo ay maging matatag daw para harapin ang mga challenges sa ating buhay. Sana po ay naging matatag din kayo. Hindi kayo naging marupok sa mga investigasyon sa Kamara. Hindi kayo naging marupok sa mga investigasyon sa Senado. Kung sana naging ganoon, naging matapang, matapang yung hinarap yung mga katanungan, matapang yung sinagot yung mga katanungan, na siguro hindi na ngayon or hindi kayo nasasadlak sa kamalasan. 'Di ba? Sa puntong ito kasi para sa akin, doble karma na ang nangyayari sa mga katulad ni Sara Duterte. Okay, sige po, magmalinis pa kayo hanggat kaya niyo. Dahil baka sakali, meron pang naniniwala sa pagmamalinis at sa mga drama niyo. Kung wala na, goodbye.